Hello, ako nga pala si J K De Guzman. Ako ay twenty-seven years old at ang birthday ko ay January eight. Kaya syempre ang zodiac sign ko ay Capricorn. Huwag na lang muna natin patagalin to ah. Ikukwento ko na nung ako ay nasa high school pa.
Si John Kenneth De Guzman. You can call me J K De Guzman. At ang aking buhay ay di biro. Labing-anim na taon lang ako nung nawala si Mama. Siyempre ay naging mabigat ito para sa akin, lalong-lalo na para kay Papa. Naging sanhi ito ng madalas niya ng pag-inom ng alak. Naging dulot nito ang aming hindi pagkakaunawaan at pag-aalitan. Mga pag-aaway na minsan naging pisikal.
For the next week, may magkakaroon ng event. So, baka hindi nga ako available sa next sa mga susunod na linggo. So, yung mangyayari, magbibigay ako ng mga following activities na ipapasa nyo. Yung deadline nun is kung kailan naman ako babalik. So, yung anong oras na? Pang ilang late ko na to? Ay, ako. Pasok, bilis. So, yun na nga, if, if February fourteen ngayon, you have a week. So, basically, next Monday, yung deadline. Kasi the next buong linggo na yun, inactive, wala ako sa classes, wala ako sa class, wala ako sa school. Mag-send na lang ako sa mga G C na mga following activities, tapos, mag-check-in na lang ako, then, sa Monday na yung deadline. Yes? Tanong mo yun? Pwede na kayo mag-process. Basically, yun na nga yung the nervous system. So, ito, here's a few examples na paano, paano mag, paano gumagana yung C N S and
At syempre, minsan ay nakakairita na rin ang ganito, na makatanggap ng sunod-sunod na message mula sa iyong lasing na ama.
okay, first, yung C N S.
Di ko maiwasang...
Madali rin naman mag-differentiate yung C N S at yung P N S eh. Basta lang malaman nyo kung saan umaano, kung sensitive kayo at kung sakto yung sagot. Guzman! Nagsabi na ako dati, di ba? Pangilang beses ko ba kailangan sabihin na bawal gumamit ng cellphone tuwing nasa harapan ako? At saka, yung output six at seven mo ah, noong Biyernes ko ba yun yung sinasabi sa'yo ah? Ilang beses ko na pinapaalala sa'yo? Ma'am, sige po ma'am, ipapasa ko ma'am, sige po ipapasa ko. Nasaan na? Anong petsa na?
Sino si Saan? Uy, si Kenneth ah. Uy, kamusta Kenneth? Ano tingin mo? Sila Taylor din sir?
Oo nga, malapit na tayo mag-senior high school ah. Baka hanggang pa dito wala ka pa rin napili ng strand.
Ah, kasi...
Pero napag-isipan mo na bang magpili pumili ng strand kung anong gusto mo?
Bakit, bakit, bakit na may alak ka?
Oo, ano? Di ba bawal dito yan? May balak ka bang mag-aral?
Ano bang pake nyo?
Baka balang araw, pagising mo, sisisihan mo na lang lahat ng mga pinagagawa mo.
Sa Kenneth, kung mapapayo ko lang sa'yo, yung kung anong gusto mo at yung ano, maganda para sa'yo, doon ka mag-focus kasi balang araw, maaari sisihan mo lahat ng mga pinag mo sa buhay.
Kaya mo na pre.
Uy, pre, ano na sa ano yung napili ka na ba?
Meron na eh.
Ano, ano?
A B M, A B M,
Kahit hindi naman na ata ako mag-aral pa. Okay na siguro makapagtapos ng high school lang. Di bali na. Do I really want to end up like my father? Yung lasinggerong tatay na walang trabaho at pangarap sa buhay? Hmm, ano nga ba ang strand ang kukunin ko? STEM, H U M S, A B M, T B L, G A S? Simula bukas, mag-aral na akong mabuti. At aalamin ko kung aling asignatura ako magaling at mas madadalian.
Ah, ako nga pala si John Kennedy Guzman, awarded with certificate and graduate with Bachelor of Science.
At nais ko iparating sa mga bawat kabataan ang pagpapahalaga sa buhay ay pagpapahalaga na rin sa kinabukasan. Kaya hinihimok ko ang bawat kabataan na mahalin natin ang buhay. Iwasan natin yung mga bagay na ikasasama natin. At tiyak, ang magandang kinabukasan ay naghihintay sa'yo.
You got me misunderstood, but at least I look this good. Now that you be friends, I like how you just say yes to the